Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon naman ay dadako na tayo sa panibagong sura na bibigyan natin ng tafsir o maiksing kahulugan, at ito po ang Suratul Qari'ah. Ang ibig sabihin ng Qari'ah ay araw ng paghukom. Ito po ay araw sa kabilang buhay o tinatawag na Qari'ah dahil ito po ay araw o oras na kumakalampag sa mga puso ng mga tao. Sila ay magkakaroon ng takot. Ibig sabihin, tutuktukin, kakalampagin ang mga puso ng mga tao sa araw na yaon. Kaya tinawag itong Al-Qari'ah. Ang Al-Qari'ah ay kabilang sa araw na pangalan sa araw ng paghukom. Dahil makakaramdam ang tao ng matinding takot sa kanilang puso at magkakalampag sa kanilang puso.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin at ang pinakamaawain.
القارعة.
At ang Qari'ah ang oras ng paghukom. Ang oras na pagdating ng pagkaguno ng mundo. Al-Qari'ah ang oras na kakalampag sa puso ng mga tao.
ما القارعة؟
At ano ang kumak- oras na ito nakakalampag sa mga puso ng mga tao?
وما أدراك ما القارعة؟
At ano ang alam mo ya Muhammad? Ano ang alam mo ya Muhammad? Ano ang mababatid mo ya Muhammad tungkol sa uh, oras na ito nakakalampag sa puso ng mga tao, na kung saan ito yung oras po na pagkaguno ng mundo? Pagkatapos, pag sinabi natin na wama adraka, wama adrak, ibig sabihin, ano ang, ang, ang alam mo ya Muhammad, ibig sabihin sasabihin ng Allah ang sagot niya. Pag sinabi ng Allah na wama yudrik, ano ang alam mo ya Muhammad, halos pareho lang po ito ng meaning, ano ang alam mo Muhammad, ano ang nababatid mo ya Muhammad. Pag sinabi ng Allah wama yudrik, hindi siya, hindi na ito babanggitin ng Allah kung ano yon. Hindi niya babanggitin ng kasagutan. Pero pag sinabi ng Allah wama adraka mal qari'ah, at ano ang alam mo ya Muhammad sa oras na ito nakakalampag sa puso ng mga tao dahil sa takot. At dito ipapaliwanag ng Allah. Sabi ng Allah,
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
at mangyayari sa araw na yaon na ang mga tao ay maglalakad sila na kalat-kalat. Sa sobrang takot nila sa araw na yaon ay magkakalat-kalat silang grupo-grupo kalfarasil mabsuth, na parang gamo-gamo na nagkawatak-watak na nahulog sa, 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 sa apoy. So ganyan ang mga tao sa araw na yaon. Para silang gamo-gamo na magkakalat, na para mga insekto na hindi na alam kung saan pupunta. Sa sobrang takot nila, hindi na nila alam saan sila pupunta.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
At sa araw na yaon, ang mga bundok na sobrang tibay na hindi po natatanggal ng basta-basta, kahit anong bagyo ang darating, ay lilipad yan na parang balahibo lang ng hayop, na parang balahibo lang na dumaan sa kamay mo at inihipan mo. Mapapawalan po ng lakas, kapangyarihan ang mga bundok sa araw na yaon at magliliparan po.
Kaya nga kakalampag, mas magkakaramdam ng takot ang mga tao sa araw na yaon dahil sa mangyayari po dito, hindi na alam ng mga tao saan sila pupunta, magkakalat na sila at ang mga bundok ay magliliparan na walang halaga, parang lilipad lang na kuton, parang lilipad lang na balahibo. Subhanallah. Kaya sa araw na yaon,
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
at sa araw na yaon, at ang sino man sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang mabigat na timbangan niya ha, ay ang kanyang mabuting gawa. Ibig sabihin sa araw ng yaon, sa araw ng paghukom, ay titimbangin na po ang mabuti at masamang gawa natin, na kapag ang mabigat na gawa mo ay mabuti kaysa masama, wa huwa fi 'aishatir radiyah, siya ay pagkakalooban ng Allah ng maligayang pamumuhay. Ito ang ipagkakaloob sa kanya na ang Allah ang paraiso, ang walang hanggang kaligayahan. Yan ang ipagkakaloob sa kanya ng Allah, ang walang hanggang kaligayahan, ang paraiso na lahat ng gusto niya dito ay bibigay sa kanya ng Allah.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
At ang sino naman ang kanyang timbangan ng mabuti ay gagaan, at ang mas mabigat sa kanya ay ang masamang nagawa niya. Subhanallah, ilayo, tayo, ilayo nawa tayo ng Allah sa ganitong pangyayari sa araw ng paghukom na kung saan mas mabigat ang masama at magaan ang kanyang mabuting nagawa dito sa mundo. Sabi ng Allah, fa ummuhu hawiyah, ihuhulog siya sa impyerno at mauuna ang kanyang bunbunan dito po. Pag inuhulog siya sa impyerno, sa kaila-ilaliman nito, mauuna po ang kanyang ulo. Hihilain siya ng mga anghel patungo po sa impyerno. At ang kanyang patutunguhan ng impyerno, waliyadu billah, pinakamasakit na kalalagyan ng tao sa araw ng paghukom ang mapunta po sa impyerno. Fa ummuhu hawiyah, ang kanyang kalalagyan ng impyerno, at ihuhulog siya na mauuna ang kanyang ulo. Kaya yan ang tafsir ng ating mga ulama sa fa ummuhu. Dito daw banda, unang ihuhulog at ihagis ng tao ang kanyang ulo po ang mauuna sa pagkabagsak niya sa impyerno, waliyadu billah. Pagkatapos na mahulog siya sa impyerno,
وما أدراك ما هي؟
at ano ang alam mo ya Muhammad tungkol sa impyerno na yan? Anong alam mo ya Muhammad sa impyerno na yan?
نار حامية.
Ang impyerno na yan ay apoy na naglalagablab na sobrang init. So dito po ihuhulog, ihahagis ang mga tao na mas mabigat po ang masamang nagawa nila sa mundo. Kaya ipanalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na ipagkaloob niya sa atin na sa araw ng paghukom ay mas mabigat po ang ating mabuting gawa. At naway, hindi na po natin maabutan ang pangyayaring ito na kung saan ay kakalampag sa puso ng mga tao ang takot dahil sa tindi po ng mangyayari na kung saan masasaksihan nila kung paano po magliliparan ang mga bundok at uh, pati ang buntis ay manganganak na wala na po sa oras. Subhanallah, ilayo tayo naman ng Allah na para ba silang mga lasing na hindi naman sila nakainom ng alak dahil sa sobrang takot sa araw na yaon. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.